Yes man mga katoto, sa may maayong hapon sa iyong tanan. Yes, it's me again, Yogi Boy, dili gwapo pero ilato. Alright, so for today's video mga katoto, so nanapod tay event to, sa atong event dire sa park. Dire sa Isabel Hill Resort sa may Apple. And okay, salamat no. And Mark Meru sa paghatag ng og event. Yan, so yan mga katoto, sa mga wala pa po naka-follow sa akong Facebook page no, or akong profile, uh, Yogi Cantones, ang ako ang YouTube channel is The Yogie Show. Yan, so please like and follow, subscribe at sa ako ang mga channel mga katoto. No? Kay, actually mga katoto, ah, uh, nag-monetize sa dito, no? Dugay na ako nag-monetize mga katoto, last year pa. Oo, pero wala pa ko'y earning. Eh, nag-earn ko mga katoto, pero astra yung gamaya. Tapos mga kabalalaw ako pila yung earnings. Astra yung gamaya katoto. Oo. So, I hope na kaning video mga katoto no. Ito mag-viral na rin eh, para aga tilaw na ba tayo niya to hinaguan? Ay, hinaguan charot. <laughs> Alright, so, ito no. Ah, actually, wala mo ko gadali mga katoto. Sa nood lang. Wala jud ko nagdali. At least, na-invite na sa monetization ba? O, di na de, puhon, puhon, puhon. Anati, anihon. Bali, ang gibuhat pa lang nako karon nani mga katoto. Kay mura po kong natumay, nagtanong og humay ba? Gatanom pa ko og mga video ron. Puhon, na gyapon tay income mo no. Mura mo nang tanom tag humay. Kay tanom tag humay ron, puhon na tay harbiton. Ara na mga katoto. O, ako nagdali. Isa pa, ah, kaya pa man ako supply ng mga pamilya, ah, sa mga, sa mamaagi lang kaning show show, clowns, acrobats, ah, uh, pa niya. Siyempre, ah, pero mo pan, mag-monetize, matik, dahil income kay, siyempre, nagfocus lang views. Ako, akong problema raw yung mga katoto, kay akong views lang jud. Pinakadako na akong views this, tinuod lang, one K. Maka-earn ba rin na? Labi na karon nakunuhod kayo ang kitaan ron sa social media. Idyong paita. Ah, sige lang, wa mo ko nagdali, okay ra kayo. Kay puhon di ay, hmm, dili man karon basig oh, mga pila ka tuig. Dili man ako makapanghimulos sa akong ginakuan o kani ako ang ginabuhat na video, namo koy mga anak. Alin na to, sila yung makapanghimulos, di ako kung kalipay ko. Ako yung kalipay, mas mas lang makapanghimulos. Di na maka Ang gagamit sa mga siyempre nagkamot gyud ta para sa mga anak, sa mga pamilya. So dapat na kay kalipay ato na. Sila man sila na maka nahimulot na di ay kalayan ta sa kuan Ginoo. Di ba? Siyempre maningkamot jud ta sa atoang kaugalingon, dili ta maningkamot para sa uban. Kay maningkamot ka para sa uban, ah, moabot jud ang time nga ikaw na to, punta to mapilyor ka. O pareha nako, isa ko ka entertainer, so naa jud gagunit sa kuha mga supplier, naa jud magunit sa kuha mga organizer, o naay mga client. Panahon nga kuan na ta, magkanang na mapilyor ta. Di jud nakatabang sa tuwa, tinuod lang. Oo. Di kinsa na di nakatabang, makatabang lang gani pero mapili ra. Oo, pili ra kay organizer and flyer ang tabang sa imo, ikaw mapilyor na ka. Tinuod lang na ba, tinuod mo diya, klarong istorya jud, real talk jud kay na. Munang maningkamot tag para sa atong kaugalingon. Dili na pangingkamutan ang uban. Kay wala jud tay madulngan na na. Munang maningkamot ta. Jud ta nila. Adi ato kung kuan gud, ato dong ah trabahoon sila. Pero dili jud ingon nga halos ibutang jud nimo imong kinabuhi diha sila ha. Para lang jud masilbihan nimo sila kay di jud na katabang sa imuha. Isa ra jud makatabang sa imong ay bukod sa imong kaugalingon no, makatabang sa imuha, naa pa jud makatabang sa imuha, Diyos na jud. Oh, sila number one makatabang sa imuha, Diyos na jud. Mao bitaw na ang lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ah, tabangan nato yung matabang ko dili kay sila. Di yun lang, malay mo pohon diay. Kung awat mo diay ang time na ako mag-failure ko. Dala mo kinano. Dili na maglisod ang akong pamilya. Akong mga anak, di na maglisod og eskwela. Di ba? Una ako sa mga wa mo ni kani mo na nahisgot nako ni ba. Kini topic kani kay naa man gyud nangutana sa kuha ba. Ana man gud siya nga, "Yut, monetize na kayo to. Dako na nag-income ba?" Kanay nga na nga lingwahe, anay nga na linyada ba. Nang makaingon makaingon gyud sila nga ah ba abi kay na monetize ta, una-una dayon nila income dayon. Dili oy. Once na monetize ka, trabahoon pa nimo na, mura kag balik sugod. Nas tinuod lang mo nang dili tanan na monetize diha sa Facebook iyo makita. Kwartahan na na. Di gyud na tinuod.
Pero ang case og kuan, video ka karon. Halimbawa, kanang video karon, mag-viral ni. Di, income. Mo ko na sa uban. Kung viral na sila, ma-invite na sa monetization. Pag-invite sa monetization, pag-upload imong video, dili na mag-viral, di ka ka-income. Wala tinuod niya. Ay, man yung una-una sa uban, abi kay nag-monetize na, kwartahan na ta. Abi kay di na kita nila magitaan, kwartahan na ta. Ayo pa, bata pa nakituloy ya. Alos-alos siya eh. Eh mga katot, layo na lang sa no, no. Dito na ta, ato, dito na ta update sa kuwan. Ah, video. Ayan, hanggang dito na lang muna. Ayun, wala ko, balik ko ko. Thank you.